Oh, no, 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 no.
Ayan, ang saging. Gagawing nilupak ang tawag dito sa amin sa Bisaya. Lalagyan siya ng asukal at saka niyog. Tapos yan, binabayo. Ito masarap yan. Bayo-bayo pa more. Tingnan natin kung ano ang resulta. Bayo-bayo pa more. Kaya lang, pagpapawisan ako nito. <laughs> Hinihingal kaagad ako eh. Hindi ko nga. <laughs> Hinihingal eh. Ayan, bayo-bayo kami nito, Diyos ko. Ganito yung bata pa kami, oh. Nagbabayo na saging pag nakain lang.
Bakit, Nel? Bata pa rin naman ah.
Ayaw ko na magbayo. <laughs> Nagpapawisan ako. Ayan, ito na yung kanina na binabayo-bayo. Ito na itsura, tikman natin mamaya. Ayan, ang luto ng mga Bisaya. Taga-Aklan, binakol ang tawag, di ba? Ano na sa loob nito? Manok. Ayan, tignan natin kung anong itsura niyan mamaya. Ayan, luto na ang aming binakol. O sige na nga, buksan na nga, tignan natin kung ano itsura. Ayan pala ang itsura, manok sa loob. Ayan, ang itsura niya. Niluto sa kawayan. Tikman natin mamaya kung anong lasa niyan. O, ayan na yung sa kawayan. Mukhang masarap.
Ayan. Ay, kuwat mangkok. Langga.
Abo, tayo mong yahan na din. Diba? Ubo.
Nami, matadayin tambo.
Talaba, oyster. Ayan. Mukhang masarap. Hilaw ba yan?
Luto na.
Ah, luto na. Ayan, luto na daw. Ayan, bumisita kami dito sa kapatid ko at naghanda ng katakot-takot na pagkain. Grabe. Ayan ang mga pagkain na hinanda sa birthday ko daw. At ang sarap kumain. Ay, grabe, meron pa talagang pahabol. Ay, sobra. Ay, grabe.
Extension ng birthday mo?
Oo, oh, extension ng birthday ko. Kahapon binagyo yung birthday ko. Ngayon inaraw, pero ngayon ang ending ng birthday ko. Ay, grabe si nanay, oh. Ayan, ang sarap naman talaga. Oh, natikman ko na. Ayan ang aking hobby, kumakain ng binakol.
Gabihin.
Sarap ng buhay, probinsya.
Ama, gabi ka. Oh, bago.
Ayan, ang saya dito, oh. Grabe, ayan, oyster.
Yum, yum, yum.
Tama ba ako, oyster?
Talaba.
Di oh, taga bataray.
Talaba, oyster.
Talaba.
Wala ka mo.
Ay,
Oy, kumain kayo dito, oh.
Naman, oh. Pwede nga. Bawal eh, mano, magugang, bawal magkritik.
Sarap ng kanilang buhay, buhay probinsya.
Ano, Liza? Oh, tanawa. Ano ba? No. Oh.
Come, darling. Ito ang tree house. Ayan, maluwang-luwang din.
Ay.
Ilang bilog mo lang. Okay, yan, at least
Bang.
Mamaya, oh. Siin banda? Dito. Ito na papapicture yung mga
Bagong gawa, oh. Bagong gawa na.
Ang tao ka sa paraka.
Maganda, yayamanin. Kiniskisan kahapon kumukuha. Instant OFW.
Ta.
Oh!
Para sa kapera para.
Ito ang bahay ng OFW, hindi pa tapos ang kisame. Pero yan na ang resulta. Isang linggong OFW, nagkaroon kaagad ng bahay.
Saksakan na rin.
Sino ba sa inyo ang nag-OFW ng isang linggo?
Ha?
Ikaw ang nag-OFW isang linggo? Biro mo, isang linggo lang yan ha. Nagkaroon ka agad ng mansion. Ay, grabe.
Tama ako. Tara balik taya.
Oh. Saan ka pa dyan?
Ah, sa loob balik taya.
Balik tayo sa Lotto. Oh, ayaw pagutangan sa rep. Ayaw pag ano, malusaw.
Ah, instant OFW.
<laughs> Instant OFW. No, ay taas tayong tanong no. Ngani sa diyan tayong hardin di karon. So, napay.
Oh, maganda nga. Nakapagtanim-tanim siya.